Magandang magandang umaga sa inyong lahat. At lalong-lalo na yung nasa abroad. Ayan, Dubai, US, Canada, New Zealand. Shout out kay Julabs. Ayan. At yung mga Tong-it boys natin dyan sa New Zealand. Enjoy lang po kayo dyan. At shout out po kay Aris Amador, ang aking kaibigan. Ayan, lakad-lakad lang po tayo. At dito na po sila lang. Babalikan po natin yung mga nagkakaroling kanina. Ayan po, nakapagkape na po sila. <laughs> Ayan po. Ayan. Ito yung barracks nila. Barracks ang tawag ito, barracks. Ayan. At saka may mga bags dito. Geo bags, buhangin para support sa mga alon. Para di sila abutin. <laughs> Hello ma'am, good morning. <laughs> Ayan, nakapagkape na po tayo. <laughs> Ayan. Yun ang pinaghihirapan yung pagkanta. Ay, ganun po. <laughs> Ayan. Sarap yan. Nangangamoy hanggang dito sa labas. Eh. <laughs> At saka, ang sarap naman dito. Nagtitent sila. Ayan guys, oh. Naalala ko yung nag-retreat kami sa Caliraya. Ayan po. Ang ganda-ganda. Oh, naalala ko yan, oh. Nagtitent ng ganyan. Ah, galing. Sarap dito sa gabi. Para kang nagbabakasyon sa Boracay. Nakapag-tent ka pa sa tabi ng dagat. At maganda dito guys dahil sila ang nagbabantay. Kaya pwede nilang gawin yun dahil sila naman ang gwardiya dito eh. Ang nagbabantay dito guys, hindi police, kundi mga Coast Guard natin. Sila po ang nandito.
Minsan ko na rin sila nakuha ng video dito. Ayun, mga naliligo dito, sinasaway nila. Grabe. Ayan po yung barracks nila, oh. Ito po yung nagbabantay ng Baseco Beach. Ako, hindi Basiko, Basiko. Grabe. Pag nandito ka guys, naririnig mo lang yung ano ng alon. Yung ingay niya. Ingay ng alon. Oh. At ngayong araw guys, December 23. Ay bukas guys, yun na yung pinakahihintay natin, no? December 24. Kaya yung mga DPS warrior po, kahit na parating na yung Pasko, nandyan pa rin sila nag-aantabay, naglilinis dito sa ating ano, Baseco Beach natin. Talagang mini-maintain talaga nila ito na laging malinis. Ayan. Bukas Pasko na po. Talagang di ako makakauwi. At saka ano, prayer for Kuya Jaime Cornejo. Kuya, basbasan ka ng Panginoon. Sana po tuloy-tuloy na po ang paggaling mo. Maraming salamat po, Diyos. Ayan. At tuloy po ang ating paglakad-lakad. Pasyal ko kayo. Yung mga nasa Amerika, yung pinsan ko dyan sa may Japan. Japan ba sila? Sila Dexy, Dexlyn, at saka si Danny. Ayan. Kumusta kayo dyan? Ingat kayo. God bless. Huwag kalimutan mag face mask at saka mag-alcohol araw-araw. Kasi may COVID pa tayo ngayon.
How, grabe. Ang sarap magtambay dito. Sarap dito guys kung inopen na to tapos may mga cottage, no? May mga cottage din sa gilid. Kaya lang talagang madudumihan naman to pag nilalagyan ng ganyan. Pero maganda sana eh. Pero okay na rin na ganito. Ano lang, view-view lang tayo. Hindi ka naman pwedeng maligo dahil hindi naman ako taga rito at saka ano, wala akong dalang bihisan. Sarap magtampisaw eh, no? Grabe. Ayan si kuya <laughs> nagkikiskis ng ano, ng kaldero. Ayan, may mga isda guys, tumatalon dyan sa may tubig oh. Ay, yung isa nagmoni-moni po. Ayan. Parang gumagawa siya ng music video. Ayan, naglalakad-lakad po siya. Ba! Dive lang bigla yun. Ayan po si Kuya. Siguro pag kinunan ko si Kuya ng video guys, may makaka-relate dito sa aking ginagawa. Kasi ito si Kuya, ayan, talagang sa dagat siya naglilinis ng mga ano, mga kaldero, ayan, takuri. Masarap dito maglinis kuya dahil ang daming tubig.
Yuta, oh, yuta, oh, tubig dire.
<laughs> Oo.
Dagat oh.
Ayan po si Kuya oh.
Dagat oh.
<laughs> Libre na sa tubig eh.
Libre tubig diri dagat oh.
Oh. At saka yung pang-is-is mo, yung buhangin na no.
Oh, bangin oh, libre na oh.
At saka puputi pa yan.
Puti pa oh, puti na oh. Oh, zero.
Ay ganun.
Puti na na oh, puti na. <laughs> Pwede rin ba?
<laughs> Galing oh.
Galing.
Talaga oh, kasi kailangan pa bang cleanser yan?
Oh.
Hindi na kailangan ng cleanser yan.
Wala na, eh, balas.
Balas oh, balas.
Balas, balas daghan.
Oo, daghang balas.
Balas bye-bye.
Mm.
Ilan
Sus. Kuya, habang kinukunan kita ng video, mayroong makaka-relate dito pag nakikita nila tong ginagawa mo.
Oo.
Lalong-lalo yung mga tumatanda ngayon na maalala na, ganyan ang ginagawa ko noon.
<laughs>
Talyasi, talyasi, nasa uluhan ko, papunta ako ng dagat, doon ako nagkikiskis.
Oo.
Lalo na yung nasa probinsya, number 1 yan, oo.
Oo. Yan yun, oh.
Lalo na yung nasa abroad ngayon, yung nakaluwag-luwag na, maalala nila yung ginagawa mo.
Luwag na, oh. Ginagawa na ko. Linis lang.
Oo.
Linis lang.
Siguro maiyak sila dyan sa ginagawa mo. Baka sabihin nila na, dati yun ang ginagawa ko.
<laughs> Oo.
Di ba kuya, no? Kasi nung panahon talaga walang ano, sa dagat talaga naglilinis, no?
Dagat, oh, dagat linis.
Ayan guys, yung nasa abroad, tingnan niyo si kuya.
<laughs> Linis, linis.
<laughs> Oo. <laughs> Kung sino man yung makaka-relate dito sa video ko.
Oo.
Ayan, pagmasdan nyo na lang. Matuwa na lang kayo sa ginagawa ni kuya dahil nung kapanahunan talaga, ito ang ginagawa natin. Kundi sa ilog, sa dagat.
Ilog, Dagat, oh.
Oo, kasi kung sa bahay ka magkikiskis, ang dumi, maitim.
Dumi tayo, oh.
Oo, dito oh.
Dumi.
Tingnan mo, ang puti na yung takuri niya, yung initan.
Oh, hindi na.
Ayan, puti na oh.
Oh, nag-ano, Agasod.
Oo nga eh.
Oo. Kuha dyan siya.
Oo nga. Buti di rin nabubutas, no?
Adili.
Makapal din ang ano niya.
Kapal man.
Ayan. Meron pa siyang maliit dito na hindi pa nalinisan. Ayan. Ang tawag dyan, takuri.
Takuri, oh, takuri, oh.
Kasi maliit, takuri.
Oh, takuri, oh.
Yan, takuri.
Takuri, oh.
<laughs>
Takuri, kani.
Oh, takuri yan, takuri.
Takuri ni.
Ako si Takuri. Ayan. Sige kuya, maraming salamat po.
Oh. Oh.
Ayan po. Nag-i-enjoy po siya sa paglilinis. Okay. Maraming salamat.